Yes.
Increase in monthly fund salary.
Apo. Yes, ma'am. Ano pong latest ngayon sa Pag-IBIG po?
Yung latest po is the approval of the increase in monthly fund salary as the basis for the new contribution or new savings rate.
Mhm.
Okay, dun po, ito po ay inapprove na ni PBBM nitong January and ang effectivity date niya is February 1, 2024.
Mhm.
So mag-start po ng February 1, 2024, tataas na po yung monthly savings ng bawat miyembro from 100 pesos to 200 pesos na. So magiging 400 ang kanilang savings na kasi 200 manggagaling sa empleyado at 200 manggagaling sa kanyang employer.
Mhm. Mhm.
So that makes a 400 savings every month.
Mhm.
So with this increase sa monthly savings, magdoble-doble din po ang kanyang benepisyong matatanggap.
Mhm.
So ibig sabihin nun, kung siya ay nakakapag-loan dati kasi pag 24 months ka na na nagko-contribution, ang naloloan mo ay 4,008.
Mhm.
Itong nadoble na dahil nadoble na ang contribution niya, magiging 8,000 plus na ang maloloan niya after 2 years.
Mhm.
So also, ang savings mo naman ay tataas, mas lalong tataas din ang dividendo. Kasi mas malaki yung savings mo, ibig sabihin nun, mas malaki din ang dividendo na ma-earn mo from your savings.
Mhm.
And also, mas mataas nga yung maloloan mo, no, for your multipurpose loan. Habang lumalaki yung savings mo, lumalaki din yung loan entitlement mo.
Aware na sila dito sa programang ito po?
Actually, sir, sinusulatan pa namin sila, no? We are trying na masulatan lahat po ang ating mga stakeholders, ang ating mga employers and the different government offices. Pero parang hindi pa namin na 100%. But meron naman tayong mga radio interviews, TV interviews na siguro naman marireach na natin lahat-lahat sila, no?
Mhm. Mhm.
And through the word of mouth ng ating mga miyembro and other employers, and we have also conducted briefings, so malalaman ang lahat.
Okay, ma'am.
So hopefully 100% na po.
Okay, sa discussions kanina, sinasabi if you are earning 18 pesos and below, you are poor. But 19 pesos, you're already. How about the tricycle drivers, yung members ng TODA? They're making more. They're making about 500 a day. Paano sila maka-avail din sa Pag-IBIG?
Sir, ang Pag-IBIG Fund ay covered po ang lahat ng sektor sa society. So, hindi lang yung government employed, hindi lang yung privately employed, pati individual payer, pati self-employed, at OFW, including also our tricycle drivers, sila po lahat ay covered ng Pag-IBIG Fund. So ano po ang magiging basis ng kanilang contribution? Kasi meron tayong basis para makuha mo yung 2%. So meron tayo yung tinatawag na kanilang Ano to, Yes, average daily income.
Average daily.
So yun po yung basis na natin for the monthly fund salary nila.
Okay.